Kahulugan ng abo sa panaginip. Ang abo ay resulta ng pagkasunog at ito ay may partikular na interpretasyon sa mundo ng panaginip. Ang abo sa mga panaginip ay may posibilidad na lumitaw sa mga kritikal na sandali sa buhay ng isang tao. Kailangan mong malaman ang tiyak na dahilan kung bakit naroroon ang panaginip na ito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng abo? Sa maraming paraan, ang panaginip ng abo ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang yugto. Nais mong i-on ang mga lumang pahina at palitan ang mga ito ng mga bagong bagay. It's the end of the useless negative phase and everything you need to get rid of memories because they are not contributing and not productive. Wala nang mas mahalaga pa kaysa sa paglimot sa nakaraan at isantabi ang hindi mo na nakikitang kapaki-pakinabang. Ang paglimot sa nakaraan ay ang tamang desisyon. Ang apoy na naapula ay magpapakita ng abo. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay may kaugnayan din sa paghihiwalay. Ang abo na natitira mula sa pagkasunog ay may isang tiyak na layunin at ito ay lubos na magdedepende sa konteksto ng iyong kasalukuyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ash rain. Ang kahulugan ng panaginip ng abo na bumabagsak mula sa langit ay nagpapakita ng isang masamang palatandaan at isang kakilakilabot na pakiramdam na nakapaligid sa iyo. Ang panaginip ay sumisimbolo na mayroong iba't ibang masamang sitwasyon. Kung nagtatrabaho ka, dapat kang mag-ingat dahil baka magkaroon ka ng pagbawas sa mga tauhan. Kung meron kang sariling negosyo, ito ay nagpapakita na mawawalan ka ng mga ari-arian dahil sa mahinang pamumuhunan. Kung nakakaramdam ka ng takot kapag nananaginip ka, ito ay senyales na kailangan mong humanap ng solusyon para malampasan ang iyong mga problema. Ito ay magiging isang hindi kasiyasiyang karanasan at sa proseso, ito ay magpapagod sa iyo. Makakatulong ito kung pupunuin mo ang iyong sarili ng lakas upang malampasan ito ng may optimismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa abo ng sigarilyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa abo mula sa sigarilyo, nangangahulugan ito ng isang bigong relasyon o isang pagsisikap sa isang negosyo na nangangako ng isang bagay, ngunit hindi ito gumagana. Nawala mo ang sandali ng kaligayahan at kailangan mong umasa. Huwag hayaan ang iyong sarili na maimpluwensyahan ng masamang panahon mula sa nakaraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa abo at apoy. Kung nanaginip ka ng abo at apoy, ito ay isang senyales na inaasahan mong makatanggap ng suporta mula sa mga maimpluwensyang tao upang maisakatuparan ng plano na mayroon ka. Ang panaginip ng abo at apoy ay nauugnay sa kapangyarihan ng nagniningas na apoy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng abo. Kapag nanaginip kang makakita ng abo sa iyong bibig, ito ay senyales na papalapit na ang sakit. Makakatulong kung ikaw ay maingat sa iyong kasalukuyang pisikal na kondisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa abo ng bulkan. Ang panaginip tungkol sa mga abo ng pagsabog ng bulkan ay nagpapakita na gusto mong kontrolin ang lahat. Sa makatuwid, hindi mo pinapayagan ng iba na subukan manghimasok sa iyong mga gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa abo mula sa isang bahay. Kapag nanaginip kang makakita ng abo sa isang bahay, ito ay nagpapakita sa iyo na mayroon maraming pagmamataas, malisya, hindi nagpagpaparaan at kawalang interes sa iyong pagkatao. Makakatulong kung susubukan mong alisin ang masamang karakter sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa abo ng cremation. Kapag nanaginip ka tungkol sa abo, ito ay isang senyales na binibigyan mo ng maraming atensyon ang ilang mga tao. Ang panaginip tungkol sa cremation mula sa mga miyembro ng pamilya ay nagpapakita na gusto mong makasama ang taong iyon ng mas matagal. Lagi mong maaalala ang taong umaalis sa buhay mo. Ang panaginip na ito ay tanda din ng matinding takot. Makakatulong ito kung nakatuon ka sa pagpapakawala ng iyong mga takot, pakiramdam ng pagkakasala at iba pang damdamin ng stress tungkol sa mga miyembro ng pamilya na pinapahalagahan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng abo. Kung nanaginip ka ng abo sa iyong mga kamay, ito ay senyales na gumagawa ka ng isang makasariling desisyon. Ipinapahiwatig nito na ikaw ay isang tao na iniisip lamang ang iyong sarili at wala kang pakialam sa mga taong malapit sa iyo. Sa makatuwid, kailangan mong baguhin ang iyong paraan ng pag-iisip.